Hatid ako ng mga apo ko guys. Ito sa palabas highway. Alas singko. Alas dose yung flight ko ng gabi. Ayan yung ano ko dala. Isang chicken, isang hand carry. Sayak Airport guys. Na. Ano na? Alas alas sais singko. Bumaba na kami guys. Maliit lang yung airplane guys. Andun yung bag ko guys oh. Ayan oh, yung kulay brown. Nasa ano pa, bodega. Andiyan pala yung bodega nila. Kilalang kilala ko yung bag, yung luggage ko guys. Welcome to my birthplace. Ito yung ano ko guys. Bihira lang ako makakauwi dito sa aking ano lugar. Maliwanag guys, oh, magandang panahon. Ay, grabe naman yung ano, lakas ng ano. Yan na siguro yung mga ano ko, tatay ko, may salubong sa akin. Salubungin din niya ako. Hello guys, ito yung aking ano, Sayak Airport. Ito yung aking yutang na tauhan. Antayin ko pa yung bagahe ko guys. Hindi pa na-deliver. Gandang sikat ng araw guys. Maganda yung biyahe ko kay ano, walang ulan. Maliit lang guys yung ano, airport ng Siargao.
Wala pa yung sundo ko. On the way pa sila. Ay, magandang uh, sikat ng araw guys. Oh. Ganda ng biyahe ko guys. Maaraw. Merong ginagawang ano dyan, building. Under construction. C S I S. Ano na to guys, yung ano dito. Ah, uh, tawag dito. Part ito ng ano, Numancia del Carmen. Part ito ng Numancia del Carmen. Ay, hindi. Na guys, palabas na ako dyan sa highway. Ganda ng simoy ng hangin guys. Iba talaga dito sa probinsya guys. Yung amoy ng ano guys, <laughs> mga, mga damo. Ang bango ng simoy ng ano, mga dahon ng ano, kakahuyan. Ayan, dito na sa gate. Highway na yan dyan guys. Opo. Meron. Diya, oy, sundo. Oo. Ay, on the way pa. Ano pa ko sa Lubugon? Tricycle. <laughs> Tricycle ng kapatid ko. Ay, ining bata. O, manini magkaw.
Ini pala-pala ra.
Ha?
Pala-pala ra. Hama si may sugat mo.
Welcome to my vlog. <laughs> Pamangkin ko.
Si may ko nama ka. Dili kilid.
Ini kay. Kalaw ko lang ito kusin oh.
Jai baga magsugat mo.
Si Arsing, ano na ko sila sa Lubugon.
Ana an na.
Si Patik sugat mo.
Dahil sugato ko alas siyete. Jat jat ako. Pre! O ba dahil mo alas siyete. Dahil alas siyete mo. Kasa mo.
Ay, nag-ano ka? Nagkuang ka? Masahiro?
Oh.
Ah, ay, ano mo kuan matod? Sugat ko.
Kaduwa, kaduwa kami ka sa Manila.
<laughs> Ang tatay ko. Hello guys. How are you guys?
Ya, yako kay may kaiwanan ni Kuan.
<laughs>
Ay si.
Kaina po ba kamo? Eh.
Ini kay amo may isa kuan, negosyo itong drive.
Yari ako na kay kalaw ko may sukat kaya ako sakay.
Na. <laughs>
Yari man.
Ha? Dire na kan sa likod.
Ah, bagay.
Kuan.
Ato para eskwela sa pagkutunan.
Arnel. Ay, ba to?
Wala, wala yung generator na ano.
Kuan ra ako din eh, Jis Diaz ra.
Oh, kamura sa ba?
Ha? Na. On the way na kami. <laughs> Bye-bye.
Ato na ba yan? Larga na ba yan ang plano?
Ha?
Ato na larga na.
Kuan pa. Kay, uy, di matuod ako makaamin.
Ah.
<laughs>
Ano rasa ka mo ba dito ako?
Kuan. Mga alas sais. Jis. Alas sais, Jis. Kuan man, mga isa ka oras. Cebu, Siargao. Isa ka oras sa biyahe. Ito guys, yung ano ko. Yan, lugar dito guys. Ito ang Siargao Island. Tatay ko. Yan, tatay ko guys. Yan.
Magkadin,